Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw to. So yan, ngayong araw kung mapapansin nyo, meron tayong kasama dito nasa loob ng kulungan ng ating mga native. So, kasi siya muna yung mag-aalaga sa loob ng walong araw, siya muna yung magpapakain at mag-aalaga ng ating mga hayop. So, Dong, harap sa camera. Yan. So, yan si Dongdong. Taga dito lang rin naman sa amin. So, aalis kasi ako. So, siya muna bahala dito sa lahat ng hayop. Kaninang umaga, tinuruan ko siya kung paano yung paglinis, pagpakain nitong mga alaga nating hayop. Kaya ngayong hapon, papanoorin ko lang siya, titingnan kung natanda niya ba yung mga dapat niyang gawin at kung wala siyang nakalimutan. Kasi syempre, kailangan rin nag- kahit wala tayo maging maayos talaga yung ating mga alaga. So syempre, may tiwala naman tayo sa kanya. So, simula sa baboy, mga pabo, rabbit, yung tuta natin. So, siya lahat mag-aasikaso muna niyan sa loob ng walong araw. So, yan si Dongdong. <laughs> So, ngayon puntahan natin. Itutur ko kayo ngayon kasi hindi na tayo nakakapag-update. So, ayan yung mga biik natin. So, kanina tayo nakapag-castrate niyan. Ayan. So, doon sa kinastrate natin. So, nag-castrate ako ng limang piraso. So, wala namang nanghina. So, hapon na ngayon. Ah, mag... Mag-aalas singko na ng hapon. So, ito yung mga pabo natin, nakawala yung iba. Ayan, so yung iba lumipad muna papunta doon. Pero maya-maya babalik na yun dito. Ito naman, meron tayong i-breed. Meron akong hiniwalay na pabo. I-breed ko tong dalawang puting pabo. So, habang wala pa tayong inalagaang broiler, kasi bala ko pagbalik ko ngayong month, eh, mag-aalaga na ako ulit ng broiler kasi hindi na summer. Tulad nung last time na pag-alaga ko ay marami yung namatay dahil sa heat stroke. So yan, i-breed ko kasi gusto kong magparami ng uh, plain white na pabo. At ito naman yung ating mga tuta. So dati doon to sa side nung bahay, pero ngayon nilipat ko dito. So yan guys ay for sale. So dati silang walong piraso, lima na lang, pero yung apat na black lang yung for sale. Kasi yung Uh, brown, eh, iiwan ko dito para maging bantay at kasakasama ko kasi uh, sanay na siya na tuwing nagpapakain ako o tuwing nilalabas ko siya, hindi siya lumalayo sa akin, wala siyang ibang ginagawa kundi sumunod sa akin. So, yan, isa rin yan sa iba-vlog ko kasi tuturuan ko siya ng obedience. So, ititrain ko siya kung paano mag-sit down, turn, yung mga basic skills lang ng ating alagang aso. So, yan, kaya abangan nyo kasi kahit kayo lang mismo, eh kaya nyong gawing turuan yung inyong mga alagang aso kasi napakadali lang naman. So ayan yung ating ibang manok. Wala pa yung iba.
So, eto naman yung bantay ko dito sa rabitan muna sa ngayon. Ayan, Zia, smile! So, yan yung nanay ng ating mga tuta. Siya ay isang chow-chow. So, ito na yung ating mga alagang rabbit. So, ayan, napakarami na nila. So, pagbalik ko, saka na lang ako magwawalay nung mga kits natin dyan, yung mga bata. So, ayan. Ang rami. Ito, meron tong tatlo rin. At, yun nga, brown yung mother niya, pero nakapalabas tayo ng plain na black. Papakita ko sa inyo. Ayan, kunin natin. Ah. Likot na. So, eto, plain black yung lumabas. Ayan. Cutie. So, yung dalawa talagang brown, manang-mana sa mother nila. So, ayan yung ating tuta. Ayan, di kita. So, hindi nyo ma-appreciate sa camera yung uh, itsura talaga ng ating tuta. Pero pag sa personal, napakaganda nila. So, yan na yung ating mga alaga, kalagay ng ating mga alaga sa ngayon. At yun naman yung ating uh, future breeder sa pabo kasi popokus lang ako sa um, pure white na pabo o yung turkey natin. Kaya ito, uh, actually yung mga pabo natin dito, eh, meron nang gustong kumuha at pinagbabalakan ko na rin ibigay. Tapos kukuha ko ng dalawa pang plain white na babae kasi yung nakakulong natin dyan, eh, babae at lalaki na yon. So yung matangkad na yon, yung maliit, kasi five months old pa lang yan, so hindi pa sumasampa. Yun yung ating lalaki at ito naman yung babae, pero itong babae eight months old na. So halos two months na rin siyang nagsimulang mangitlog. So yan, kalat-kalat yung ating mga alaga. So ngayon papanoorin natin kung paano siya magpakain. So yan, nakatakas. So marami pa yung wala. So yan kuya, kung makikita nyo sa pabo, merong mga kainan na nakatumba kasi yan yung kainan ng ating broiler dati kasi nakaisang batch pa lang tayo. So yan, bakit nga ba ako aalis at saan nga ba ako pupunta? So yan, abangan nyo kasi isasama ko yan sa aking video. So syempre, off topic pero hindi tayo pwedeng basta lang ganon. Kaya syempre kahit magpasan man tayo, malayo man o malapit, susubukan natin makagawa ng video para sa inyo. So sa pupuntahan ko, eh, surprise nga. So maghahanap tayo ng farm na pwede nating bisitahin para sa inyo. At sa kung meron naman tayong idea o kaalaman sa kung anong hayop yung pwede nating mabisitang farm doon, eh kung may kaalaman tayo at para na rin ma-share nung may-ari noon. Kasi syempre, i-interviewin rin natin yon, tatanungin natin about sa alaga niya kung paano siya nag-aalaga nung ganong klaseng hayop. Kasi syempre may kanya-kanya tayong paraan ng pag-aalaga.
So yan, ito na yung huling pakakainin niya. So sabi ko kasi, ito yung huling pakainin niya kasi pag inuna niya tong pakainin kaysa dito sa mga baboy, eh yung mangyayari, yung lahat ng biik magtatakbuhan, sisiksik dito at makikikain dun sa ating mga alagang manok at pabo. Kasi tingnan nyo naman, so naangat lang yan. <laughs> So sinisiksik. Meron niyang mga tusok dati na kawayan, kaya lang, eh, kakasiksik nila, kakadungkal nung net hanggang sa nabunot na lang, naputol yung nakaipit sa ating net. Tulad nito, ganyan. So kakadungkal nila, naputol yung ganito, yung iba naman nabunot. Kaya hinayaan ko na kasi hindi naman nakakalabas yung ating mga pabo dyan. Nakalabas dahil nabuksan yung pinto kanina. Dahil napasok ng tuta kasi nakawala yung tuta nung pagpainom ko kanina. So nagkarambol-rambol dito kasi ang kukulit. So walang ibang ginawa. So ayan. Hanggang doon na lang muna guys. Update na rin yon doon sa ating mga alaga ngayon dito. So napapansin nyo kakaunti na, pero sa darating na araw o panahon eh medyo mababawasan pa to kasi gusto kong mas maging maayos yung basta maayos yung mga alaga natin. So hindi pwede na yung tulad nito na sabog-sabog tulad niyang pabo, manok, magkahalo lang. So ayusin natin tong lahat. So itong baboy, eh talagang syempre kasama na yun sa isin. So yan, hanggang doon na lang muna guys. Bye bye!